Hoy!
Pabili yelo.
Ha?
Pabili yelo.
Yelo? Teka lang ha.
Opo.
Diyan ka lang, diyan ka lang. Wait lang. Yelo? Yung yelo.
Tagal mo. Yelo na nga lang, tagal mo pa.
Teka lang, boy. Maghintay ka.
Saan?
Oh.
Ikaw ah, pinutol mo pa yung hawakan ah.
Ang pinutol. Kunin mo na. Hawakan mo.
Pinutol mo pa yung hawakan ko ah. Tignan mo.
Uy. Uy.
Yan, anak.
Ano yan? Wala.
Bakit lagi mong ginugulo itong anak ko, ha?
Wala. Ma mama mo yan.
Hmm?
Mama mo yan.
Ang payat-payat na itong anak ko. Inutusan ko lang.
Hindi na, palitan ko na to.
Palitan mo na yung yelo mo.
Papalitan ko na.